Yon. Oh, bintahong. Lalaki ah. May sagay. Bagay, di man yan sa kamot na talab. Alright.
Ay, sagay. Ay, bada. Oh, ang daming tahong.
Wow, talagang dami. Alright. Sulit. <clears throat> Oh, haba. Oh. Sulit na sulit. Grabe.
Grabe na
Sulit talaga oh. Haba oh. Yan. Yun, good morning mga kaibigan. Nandito naman ulit tayo sa dagat. Mag-harvest ulit tayo ng tahong. Yan, si Boboy. Siya yung nagsisid. Andun na, nasa ilalim na yun oh. Ayan. May order na naman sa atin ngayon, 200 kilos.
May camera maganda maganda kasi.
Oh. Ayan, medyo malabo ang tubig kaya sana hindi mahirapan si Boboy sa pagsisid. Hindi naman kami makakatulong kasi isa lang yung sirip tsaka mahina kami sa ano, sa lalim nito. Umaano yung tenga. Ayan na, meron na, may nakuha na. Yon. Oh, bintahong. Lalaki ah. May sagay. Bagay, di man yan sa kamot na talab. Alright. Ang haba. Alright. Magandang ano ngayon? Panahon. Ganito paglinis ng tahong. Yan. Kailangan gupitin yan. Hindi pwedeng bunutin yung ganitong kaway nila. Hindi pwedeng bunutin kasi pa-Maynila pa yan. Hindi yan tatagal pagka binunot. Kaya kailangan putulin ganito. Ano. Yan, putol. Hindi bunot.
Ay, tagay.
Ay, bada. Oh, ang daming tahong.
Wow, talagang dami. Alright. <coughs> Yun. Shuffle na naman. Muli, ang haba ah. Haba. Sulit. <coughs> Oh, haba. Oh. Sulit na sulit. Grabe.
Grabe na rin.
Sulit talaga oh. Haba oh. Yan. Sulit sa haba. Paldo na naman si Buboy.
Hapon tayo karon ni pagkadi no. Kaya gino niya.
Ayos.
Ay, tahong ngayon nasa road.
So yun, nandito tayo sa tabi. Ito yung ating na-harvest. Ayan. Meron pang ano, linisin. Kaya. Isang bimig na yan. Buboy na magbubuhat niyan. <laughs> Natadya ko madali.
Mani.
Manager. <laughs>
Kaya kumawa no, mabiyak sa makina.
Oh, buli ni. Tapos kita.
Pasang mo na sa raw.
Bato ni.
Oh, magubat yan.
50 kilos nini.
100 kilo yan.
Yun ay. Uy, mo kay mananig di.
Kaya di kayong dakol didi ho.
Ay, diyan oh. Tumae diyan.
Dai ko pa didi. Di mayo law.
Tumae diyan oh.
Igo pa, dakol pa.
Fight.
Okay, Alsa.
Ay, naroy na.
Alright. Go. Ala. <laughs> Grabe bigat.
Nasa ito. Ito 200 para 4 yung kilo.
Nasa itaong
Ang may man arni.
200 kilos?
Hindi kayo no pala sing ka na puro no.
Oo, nakayo. Upat ka sa kayo, ito kay. Dito kay ano. Buha lang ito.
Na di po nagtabang kayo may mag-imay ta awaton.
Tama mag-imay. Bungko di nga na.
Ang sa ako.
Magrimas deck 50. Like,
No, eh. Oh, ito kakanroli. Minsan na ito.
50 ako to.
150.
Hindi ko ako sa kaya.
Di ba para magsiga yun na? Di ka sa magkasima.
Ano ka pinasukan niya dala ko din kayo kaya na ni Janay magpili yan.
Wala kalsa ka lain ano. Murong kaya no. Basta mo hindi nga nakadulog eh. Wala yung ka ano mo. Yung persa mo lain. Ano kay? Ano sa plano mo sa aga? Kambad naman?
Puta.
<laughs> Hindi ko na kayang kay ano ko yan.
Mahuway na di.
Hindi ko iniwag.
Na ako.
Dugay. Yun mga kaibigan, tapos na tayo maglinis ng tahong. Tapos, ayan, meron pang ano, dalawang sako.
Tama na sabi ta mo dito pang
Yun.
Kisay daw ko kami.
Jackpot na naman si Puging Buboy.
Dami sako.
<laughs>
Para sabi na may tahong kita to.
Natural na yan. <laughs> Yan, puno na yan dyan. Kaya-kaya ni Buboy yan. Sus. Laka. Oh, dito lang man pala sa inda.
Puto ka tanong no.
Good naman.
Balag ang pagkabuta.
Balagbag na yun. Balik ka, baka silangan ka. Pato.
Sila lang magbubuhat, di na natin kaya.
Nawasi. Eh, may po, sayang pa yun.
Uli pa tang tayo, Gio.
Tasbol na yung tao. Saka pa yung ko. Sabi ka sabay.
Oh.
Hindi mo makarigig.
Buta tayo, Gio.
Aray, kaya spay garo. Reklamo ko, reklamo. Di mayo, ay di kikiriro.
Pisay lang nga niyan yan diyan. <laughs> Pisay lang nga niyan pang ulam dyan. Pero masarap din yan. Ah!
Sarap to kasi wala nang iba.
Bigat!
Ay, daan ko ulit eh. Tayo lang, pag natakot ka sa pino, dara mo yun doon sa munisipyo.
Ang ato na una, una ato, madundo. Pantik.
Igutin na higot mo.
150 kilos.
Kailangan ka sa so.
Yun guys, ayan oh. Nag-harvest din sila ng tahong. Ah! Mawarag si Buboy sa busuhan.
Ayan. Lubid. Kambad. Solid ang laman.
Solid na amoy.
Solid.
Parong. Solid ang amoy.
Yun, uwi na rin tayo. Daldal natin tong ano. Tinatawag na pisay. Pangulam. Pangulam lamang. Yeah. Ay, bugi ni mahirap talaga ang buhay ng mahirap.
Ay, papunting at
Ah. Yeah. Woo! Patsi na tayo mga kaibigan. Mayat man na, mayat man ang aton dumalaga na. Madalaganon.
Uho ka dito. Hirap na. Bakit hindi na daw? Hirap hindi na.